So yun guys, so nandito ako sa Isla Verde. So maraming salamat sa kliyente ko na nagbigay ng isda. <laughs> Grabe naman guys, so, tinan mo pang isang taong ulam namin, grabe. Oh, napakalaki oh. Tingnan nyo naman binigay sa akin. Oh. Oh.
Mamaya makawil ka dyan!
Bidbid yan guys, sobrang haba. I think isang metro yata ito eh. Oh.
Ay, ibibigay ko
Grabe, ang laki. Sabi niya.
Ay, sampu pala!
First time ko sa talambuhay ko na nakakita ng ganitong bidbid. Oh, grabe, ang laki. Sobra.
Labutat to.
Oh, sa sa Marala siya. So yun, maraming salamat po dito sa amin ngayon, sa client namin. Kay Bossing ngayon, si Bossing. Bossing, maraming salamat po. So grabe, napakasarap. Grabe, sobrang laki. Tapos sabi nila, di ba, ako kasi laki akong palaisdaan eh. Yung bidbid na ganito, nakakita ko niya. Pero kalahati lang nito.
Pa!
Oh, hindi ho ganito na oversize. Grabe. Hindi ako makapaniwala dito. Grabe, oh, yan oh.
Tingnan mo, pa-wifi ni Papa mo raw.
Ang laki, grabe. Maraming salamat po dito sa sponsor, yung aking kliyente. Hindi ko na siya i-mention para lang for private privacy. Yan, maraming salamat po sa mga taga Isla Verde. Maraming salamat po. Yan, maraming salamat. Yan, okay na po yung P C Wi-Fi. Maraming salamat po. PCmoGAWAmo. Don't forget to subscribe.